Hello guys, for today's video ay uh, magpapalipad na naman tayo ng ating drone. So ayan, yung drone natin. Saka ito yung ating controller. So ayan, sulong-sulo natin yung uh, bukid kasi walang <laughs> mga bata. Wala maingay, no? So ayan guys, uh, papaliparin ko siya ulit para i-check kung uh, uh, wala bang nagbago. Kasi nag-update si D J I apps na meron daw mga nadagdag na kwan, uh, kwan sa grades ng kanyang kulay, no? So yun mga idol, uh, <laughs> tara, tara na at magpapalipad na tayo. So i-on lang natin to, yung ating drone. Antayin lang natin magkuan guys, uh, update ng kanyang return to home. Yun. <clears throat> Sakto ngayon guys. <laughs> Init. Tamang-tama sa kuan kasi para naman ma-expose tayo sa ano, araw, hindi yung puro puro sa lilim lang.
Home point updated.
So yan mga idol, uh, nag-home updated na siya. Pwede na siyang paliparin. Ang kanyang uh, cell site signal is nasa fourteen. Medyo mataas. Mamaya pag mga boss, pag nakalipad na yan ay madagdagan pa yan. So ayun, tara na.
Take off. Home point updated.
Ah, nalimutan ko palang <laughs> ikabit tong kanyang ano, stick, joystick. So pupuntahin natin siya na guys ng uh, Save More Salitran. Yan yung uh, ruta natin ngayon. <laughs> Ito pala. Ayun, doon. Papunta doon siya guys.
Yan. Papunta na siya ng Salitran guys. Save more. Wow. <clears throat> Ang dami palang langgam dito. Ayan, kitang-kita niyo yung Save More guys. Save More Salitran.
Max altitude reached.
Uh, max altitude reach na siya. Yung ating uh, R C nasa twenty-two o twenty-three. Ayan, may pabago-bago. <clears throat> So ito guys, yung ito yung uh, Salitran na Save More. Oh, dito, nandito na siya. Ayan oh. Sa may stoplight banda. Ayan, walang ganong traffic ngayon kasi nga holiday. Ayan na. Oh. Ayan, babaan natin ng konti. Pwede rin i-zoom nito yung kon guys, yung camera. Ayan oh. Kitang-kita yung kon. Ayan guys oh. Pwede sa i-zoom. Zoom one, may, <clears throat> may zoom three. Hanggang zoom three lang. Ayan. Ayan, parang ang lapit. Ang lapit niya tingnan. Ayan, four. Ito, sa may ano na. Papuntang Golden City.
Yung R C niya is nasa twenty-six. Medyo mas taas, twenty-six, twenty-five. Pabago mga idol, no? <laughs> Pero natural lang yan sa mga ano, D J I. Pag maraming cell site guys ay hindi gaanong taas, mataas yung kanyang ano, <clears throat> kanyang R C. Ayun, no? Sa, sa may bandang ano na tayo, papuntang San Miguel. Hindi ko na sa palalayuin guys, sa uh, balik na natin.
Return to home.
Ayan, return to home na siya. Pag nagre-return to home na siya guys, uh, ano, maangat, tumataas siya ng kwan. Depende sa settings niya so doon sa kanyang altitude. Ang sa akin is nasa one twenty. <clears throat> Ayan.
Max altitude reached.
Tapos kusa siyang babalik dito. Papalipad tayo ngayon mga idol kasi mahaba yung weekend, long weekend. Walang pasok. Ah, ang balik namin is sa, sa Martes pa. So medyo ma-, mahaba-haba yung relax natin. Ang ating ano. Kaya papalipad ako ng drone ngayon. So malapit na tayong umuwi guys. Nga pala, malapit na tayong umuwi doon sa ano, sa probinsya. Ang uwi ko is sa ano, twenty twenty-four ng September. <clears throat> So doon na ako magba-vlog guys, uh, magpapatuloy sa aking pagba-vlog. Ang content ko doon is depende kung ano, kung anong merong kwan, no. <clears throat> Depende kahit ano naman ang i-upload ko, wala namang, hindi naman random yung aking mga video. Ah, basta kung ano lang maisipan <laughs> mabidyohan.
<clears throat> So kompleto na ako guys, mayroon na akong gag-, uh, diving goggles, meron na rin akong pangpana. Eh, kasi uh, balak ko sana mag kuan, hunting, uh, fish hunting sa dagat o sa tubig. Depende guys sa kung anong available. Basta kung, kung anong video na pwede natin i-upload, no. Wag lang yung mga foul na ano, no, mga video. So yun lang guys, at malapit na siya dito. Yun na. Ah, nandito na pala. Nandito na. Palapit na siya ng palapit sa atin. <laughs> As usual guys, nandito pa rin tayo dun sa spot natin sa uh, bukid. Tabi lang to ng uh, ano, ng Aguinaldo Highway. Bibili. Yan na, naglanding siya. Ayun, nandito na sa taas. <clears throat> Iangat ko yung camera guys para makita nyo. Ayun siya. Yun. Yan. <laughs> Yan, kitang-kita na siya mga kaidol. Ayan.
Woo! Ha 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 ha. Twelve.